Okay, Nanay Tiring. Pasok. Si Nanay Lin, letter D. Sa likod, pasok. Isa sa inyo ang nakakuha ng matatanggal. Okay, Nanay Isay, out. Okay, makapagbigay ng letra na sinulat ko dyan ay matatanggal. Okay? Apat na una matatanggal, 50. Tapos 100, yung pinakatatlo na mahuli, 200, 300, 500. Okay. Okay, dala-dalawa tatawagin natin. Okay, nanay Jo. Nanay. Ana. Okay. Okay. Nanay Ana. Pasok? Uy. Nanay Jo. Bye-bye. 50. 50. mo, nana. Yes. It's my lucky day. Nanay Isay. Nanay Lod, Sarap. Pili ng letra. Okay. Nanay Isay, pasok. Nanay Lot, bye-bye. Sorry. 50. Okay, maga. Okay, Nanay Laning. Sarap. Tapos si Nanay Sining. <laughs> okay. Nanay Laning, pasok ka na. Nanay Sining, napakaswerte mo. Ikaw ang sumunod sa tat dalawa. Okay, 50. Bye-bye. Nanay Tiring. Nanay Lin. Mamili kayo ng letra. Okay, Nanay Tiring. Pasok. Si Nanay Lin, letter D. Sa likod, pasok. Nanay Guning. Kuha. Okay, Nanay Suping, kuha. Okay, unahin natin si Nanay Suping. Nanay Suping, in. Nanay kuning. goodbye my friend. Bye-bye, 50. Nanay Mads, kuha. Okay, Nanay Ilang. Si Nanay Ilang, M. Pasok. Nanay Mads, pasok. Okay, Lula. Tapos si Nanay, Wanang. Kuha. Pili, pili, pili lang. Okay, pili. Yung pinaka the best. Si Nanay, Wanang, F. Pasok. Si Lula, Ki. Kalabaw, pasok. Nanay, Ana, Isay. isa sa inyo ang nakakuha ng matatanggal. Okay. Nanay Isay, out. Bye-bye. Nanay Laning, tapos si Nanay Tiring. Okay. Dalawa kayo pasok. Nanay, go. Dalawa. isa sa inyo nakakuha ng letra na matatanggal. Okay. Nanay Lin, pasok ka na. Bye-bye, Nanay Suping. Okay lang, may pambili tinapay. Okay, Nanay. Okay. Si Nanay Ilang I. Si Nanay Madski. Okay, pasok na kayong dalawa. Lula, nanay. Okay, nanay. D. Lula, ay. Lula, pasok ka na. Nanay, pasok ka rin. Okay. Nanay, nakuha nyo ang dalawang pasok. Okay. Isa sa inyo ang magpa-flight talaga. Okay. Bye-bye. Nanay Lin. Nanay Mads, Nanay Ilang. Nanay Ilang. Pumunta ka na sa likod. Pasok. Nanay Mas, letter E. Okay, pasok. Ay, at saka N. Nanay, si Lula, pasok. Kunin mo nanay yung natitira. Okay. Okay. Si letter D. Pasok. Si letter H. Pasok. Bye bye Nanay. K. Bye bye. Lula, pirik ka rin, Lula. Okay. Lula, M, pasok. Isa sa inyo nakakuha ng tanggal. Okay. Nanay ilang? Bye-bye. Nanay, kuha. Nanay, kuha. Nanay, kuha. Okay. Tatlo kayo ah. Tatlo, pasok. Lula, Nanay Mag Punin nyo na ang pinaka the best No choice Lula Okay, pasok ka na Bye, -bye Nanay Sorry, okay lang Okay, Nanay Dalawa, kuha Okay Pasok kayong dalawa Okay, si, Lul si yung namili na una. Ang last na makakuha ng 100 pesos ay si Lula. Na. Na nanay, tatlo na lang kayo. Pero ginawa kong apat yan, okay? Para in case na pwede pa kayong magtabla lahat. Okay, ang unang matatanggal dyan is 200 pesos. Okay, pili na kayo. Okay. Nakuha nyo yung 200 ang susunod na matatanggal ay si Nanay Wanang. Sorry. Ang una matatanggal sa inyo, may 300 tapos jackpot yung mananalo, syempre. Tatlo yun nandiyan na letra. Pwede pa kayo magtay. Okay. Pili ka, Nanay. Okay, si Nanay Tiring. Okay, Nanay. Pasok. Nanay, may chance ka pa. Okay, later L Okay, nanay L is labas Bye-bye 300, Dala Tapos 500 si nanay Bye-bye